Oh, Hino J08. Ang ikot nito kaliwa. Ngayon, ang running mate nito 142635. Ulitin ko. 142635. Yan ang firing order niyan sa kaliwang ikot.
Kaliwa.
Kaya actual natin. May lalabas na diesel dyan eh.
Oh, diesel.
1,
1,
4,
4,
2,
2,
6,
6,
3,
3,
5.
5.
Okay.
Okay.
Ngayon, para naman makuha mo yung top dead center nito, yung injection timing kung tawagin sa injection pump. So, lalagyan mo ng
Supply. Ay, yung fuel line.
fuel line yan. Okay. Tapos, kasi ito ang number 1 eh. Ito na ilalagyan mo ng diesel, ng fuel line.
Oh, yan. Basta yung number 1.
Ngayon, kapag ka ito inikot mo at tumigas, ibig sabihin, sasakto ang timing yan dito.
Oh.
Par, ganda ng busina ko pala.
Ayan, oh.
Libre lang ako ni Jerry ng busina, par eh.
Ayan.
Oo, oh, yan, yan.
Ayan, sorry. Ayan, sakto yung timing, guys.
Okay.
Libre, libre ako busina, libre ako Jerry.
Ayan.
Ayos, ano?